Hello everyone and hello mga seswang! Welcome back again to my hair transformation and to my channel. Bali, ito pala yung hair clipper ko na E P S A yung tatak. Hindi ko na siya masyadong nagagamit kaya ibinenta ko na siya. Then after ko siya maibenta, dinagdagan ko na lang para maibili ko agad ng panibagong hair clipper. Bali, mas napamura nga ako dito kasi nga parang buy one take one na siya. Tapos may free siya nitong barber's cape na ito at itong isang set ng gunting. Kaso nga lang, hindi yan heavy duty.
T.
Bali, gold nga rin yung kinuha ko para partner siya dun sa mga salon equipment ko na kinulayan ko ng gold.
Actually,
Actually, nagugupit naman talaga ako ng mga lalaki. Kaso nga lang, pili lang talaga at iilan lang talaga ang ginugupitan ko.
Bali,
Bali, yung isa nga pala sa mga ginugupitan ko ay si Jowa at yung stepfather ko, pati yung aking kapatid na lalaki.
Min,
Minsan, yung mga kakilalang lalaki rin at yung mga kapitbahay namin dito. Sa madaling salita ay marunong din naman ako maggupit ng mga lalaki.
To.
Kaso nga lang, hindi ako masyadong mabenta.
Ta.
Bali, kompleto na rin pala yung mga guide nito nakasama sa loob.
Kas,
Kaso nga lang ay hindi talaga siya heavy duty for me. Kaya bibilhan ko na lang ito ng mga guide. I think color golden at maghahanap ako ng gold.
sin,
Since gold itong ating hair clipper, para compatible siya at maganda tignan.
actually,
Actually, naka-order na ako ng gold na guide kaso nga lang ay hindi pa dumarating.
at
Kasabay nun yung isang set na gunting na gold din.
O, diba? San ka pa?